Dito, dito kay Mama. Dito, dito ka, lapit ka kay Mama. Bakit ka tahol ng tahol? Natulog ako, guys. Tapos nagising ako. Tahol siya ng tahol. Ha? Bakit ka tahol ng tahol? Mga kapitbahay natin yun, ah? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin sila kilala? Maya? Hindi mo pa rin sila kilala? Mga kapitbahay natin yun, anak. Ano ang minano mo dyan? Ano ba dito sa taas? Ano dito? Kiss mo si Mama, dali. Kiss mo si Mama dito. Halika dito. Maya. Pinagagawa nito, oh. Maya. Halika dito kay Mama. May sasabihin sa'yo si Mama. Nagising po ako sa pagtatahol niya. Maya, halika dito. Bakit every time na lang magsalita yung mga kapitbahay natin sa baba, nagtatahol ikaw? Ha? Maya, ano pinagagawa mo? Makinig ka kay Mama. Halika dito. Ay. Ginagawa mo na, ah? Pinuno mo na ng laway yung mga hita ko. Halika dito. Halika dito, ah. Halika dito, may sasabihin si Mama sa'yo. Bakit sa tuwing magsasalita yung kapitbahay natin, bakit sa tuwing mag-uusap sila, nagagalit ka? Ha? Hoy, saan ka pupunta? Halika dito kay Mama. Kinakausap pa kita. Bakit sa tuwing nagsasalita yung mga kapitbahay natin ng golf? Tatahol ka. Wala na ba silang karapatan mag-usap sa isa't isa? Kapitbahay natin yun, Makanay. Kapitbahay natin sila, no? Hoy! Saan ka pupunta?
Halika dito! Hindi pa nga tapos si Mama magsalita eh. Halika dito! Maya! Halika dito! Halika dito kay Mama. Hindi mo ba kilala yung mga kapitbahay natin? Mag-back out na. Oh. Mag-back out na po siya. Pag wala siya sa mood, yung mga kapitbahay namin, mag-uusap lang sa baba, naririnig niya, nagtatahol siya. Pero pag yun namang antok na antok siya, pag nasa mood siya, kahit na mag-ingay yung mga kapitbahay ko, wala siyang pakialam. Dito dito. Nagising tuloy si mama sa'yo. Halika, love, love. I love you. I love you po.